Hello guys, magandang araw sa inyo, magandang Sunday.
Hello guys, magandang araw sa inyo guys at uh, <clears throat>
At Sunday ngayon, so kailangan natin magpalit ng gulong guys. Sa nga pala, itong gulong natin ay pang-apat na ito na palit dito sa motor natin guys na Click one two five. Medyo okay pa naman siya guys, chinek natin na kaya lang wag na natin ipasapalaran yan, sa layo ba naman ang binabiyahe ko araw-araw.
oh.
ninety kilometer na yan guys, times two mo, eh, papasapalaran mo pa yan, eh, mamaya bigla kang putukan ng gulong. So tara na at magpalit tayo guys. Saka pala, ang brand naman ngayon ng pinang gulong na ipapalit natin guys ay Dunlop. Kasi maraming nagre-recommend sa akin na maganda daw ang Dunlop at uh, makunat daw. So susubukan natin ito. Yung una kasing gulong nito guys ay kung napapanood niyo yung mga vlog, yung mga video ko dyan, yung stock talaga nito ay uh, Federal. Uh, umabot siya ng kulang tatlong buwan, ganun din ang Pirelli na sumunod ko. Halos tatlong buwan din. Yung pangatlo kong palit guys ay Journey. Uh, hindi tumagal ang Journey, nasa dalawang, kulang-kulang dalawang buwan lang inabot na guys. Pang-apat kong palit, Journey pa rin dahil affordable siya. Pero ganun pa rin ang resulta guys. Maganda naman, makapit, maganda rin ang performance niya, kaya lang madali siya maputol talaga. Kahit mura nga, madali rin maputol. So subukan natin itong Dunlop guys, pang-apat na ito na palit sa loob lamang ng walong buwan ay magpapalit na tayo ng pang-apat ng gulong. So kagandahan nito, nagkataon ng linggo walang pasok, so kaya bukas sada na naman ako sa pag-deliver. So ngayon na pagkakataon ko magpalit ng gulong. So ayan nga pala guys, ganyan dito kapag Sunday, mahina ang uh, traffic guys. Wala masyadong tao sa kalsada. Actually maaga pa kasi, alas otso pa lang. At maghanap tayo ng shop open. Karamihan kasi ng shop dito guys pag Sunday sarado. So sana meron tayong shop na pwedeng uh, magpalit dito kasi bukas wala na akong oras. Umaga, madaling araw ang alis ko, ang uwi ko gabi na, so wala na talagang oras para magpapalit. Uh, kailangan na talaga palitan ito guys kasi nabutas na yung unang pako eh. Uh, manipis na talaga siya, lumabas na yung sealant niya. Although pwede pa naman siya kasi kinaya pa ng sealant, kaya lang sa nipis niya yung Isang araw na lang talaga ang pwede nitong itakbo, kaya ayan guys, no? Hindi ko na hintayin yung lumabas pa yung tire niya kasi delikado rin talaga. At least uh, may gulong na rin naman tayo na naka-reserve. Palitan na natin para sa safety na rin. Dunlop ang brand na bili ko guys. Ang halaga pala nito ay nasa two thousand three hundred. Mura siya ng five hundred kung kumpara mo sa Pirelli. Pirelli kasi nasa three. Yung Michelin naman mas mahal yata. Okay, so may open dito. Wala, sarado kasi yung dapat na shop na dapat kong puntahan. Sarado pa siya. Alas otso pa lang kasi ng umaga. So kailangan kong palitan na. Nagmamadali kasi ako guys. May lakad kami mamaya. Ayan, buti na lang may bukas dito. Ayan, ni Kuya. At uh, tirahin na ito ni Kuya guys. So ang labor na babayaran natin ay one hundred fifty plus sealant na one hundred forty. Ayan, gagastos tayo ng two hundred ninety. So, sampu na lang, three hundred na. Yung kasi sa dapat na pag, uh, uh, shop na pupuntahan ko guys, mura lang ang labor niya, one hundred lang. Ah, uh, fifty ang diferensya, pero nagmamadali kasi ako, hindi na ako makantay. Baka mamaya tanghali pa yun sila magbukas. So, fifty lang naman diferensya, okay na. At ayun, binubuksan, tinatanggal ni Kuya yung ano, yung gulong na uh, sabi natin. Chill out muna kayo dyan guys, at shout out nga pala dyan sa, ano, sa mga supporters natin. Oh. Kamusta na kayo mga kaibigan? Ayan, at kinakabit na ni Kuya. Yung forma ng Dunlop na ito guys, uh, sa magkaiba sa Pirelli. Magkamukha magkamukha sila ng Pirelli guys sa forma, sa design. Saka yung kapal, parehas na parehas sa Pirelli. Ay, nagdududa ako na malamang ganun din ang, pero ewan ko lang, ang sabi kasi nila makunat, susubukan natin eh.
Sabi ni Kuya medyo madulas daw ito eh, pero we'll see.
Ayos yung camera mo. Dapat din nakalagay, GoPro na.
Saka sabi niya yung gilid daw
Ha?
GoPro na dapat.
nito pumipitak pagka tagalan.
Wala pang pambili. <laughs> Eh, ah, let's go.
Lagay yung GoPro.
Malalaman natin yan guys sa ano, performance siya pagka dating ng mga ilang linggo.
Hindi kaya yung Insta three sixty?
So ayan guys, at nakabit na at uh, ready to go na tayo. Maraming salamat sa inyo. Uh, maraming salamat sa panonood niyo at ayan ang bagong gulong natin, Dunlop. Salamat sa panonood guys, hanggang sa muli at hanggang sa susunod natin ng mga video. Thank you.